Ito yung katanungan niya. Magandang umaga, sir. Totoo po ba may tagaliwas ang Santo Kristong Baliktaran? Ganito kasi yan eh. Kahit na sandamakmak ang isuot mong o kung meron kang sandamakmak na Santo Kristong Baliktaran, pero pag ito naman ay hindi konsagrado, ito naman ay walang buhay, walang saysay yan, walang effect yan, di ba? So ang galing ng isang gamit ay gagaling sa kung buhay ba ang gamit mo at nakonsagrahan ba ito at naalagaan mo ito, or yun na nga, na binyagan mo talaga ito at nasa pagdedebosyon ka, matinding pagdedebosyon. So maaari nga na ang Santo Kristong Baliktaran mo ay maging kasangkapan mo upang umiwas sa iyo yung mga kung ano mang masama, no? Kaya nga tagaliwas, or kung bala man yan, no? Pero yun na nga sinasabi ko, yes, posible din naman, no? Kasi yung forma ng krus ay baliktaran nga siya, Santo Cristo baliktaran. So harap at likod, ibig sabihin pinoprotektahan ka ng Kristo, ng Diyos, sa harap man o likod. Kung tirahin ka man sa harap o sa likod, eh poprotektahan ka niyan. Liliwas yung kung ano mang masama sa iyo. Pero kung gumagamit ka lang niyan at hindi ka naman nagdadasal, hindi ka sumusunod sa batas or kautusan ng Diyos, eh paano mo ma-expect na tutulungan ka ng Diyos? Diba? Common sense na lang. Okay?